Yung garde enfant, yung babysitter na nag-aalaga ka ng mga bata at from the pinanganak or else yung iba naman, sundo ng bata. Yan po ang garde enfant.
Sa bahay, nag-alaga ng bata. Tapos, trabaho din ako sa hotel pagkatapos noon.
Babysitter po.
Full-time nanny sa 2 years old na bata.
Nanny dito sa Paris.
Sa ngayon, ano pala pa part-time, part-time.
Ano po yung part-time nila?
Naglilinis.
Babysitter lang ako, full-time.
Kamusta mga ka-proud? Today's video episode ay kamustahin natin ang ating mga kababayan dito sa Paris at alamin ano nga ba ang kanilang pinagkakaabalahan at magkano nga ba ang swelduhan ng ilan sa mga kababayan natin dito sa France.
Gloria Agana dito sa Paris, France.
Taga saan po kayo sa Pilipinas?
Sa Cavite po. 23 years.
Okay, 23 years. Ano pong trabaho nila, madam?
Garde enfant, alam mo naman mga trabaho rito, kundi magpamdominas, mag-babysitter ng mga bata.
Para po sa mga manonood natin na hindi alam ang ibig sabihin ng garde d'enfant, femme de... Ano po yung garde d'enfant?
Yung garde enfant, yung babysitter na nag-aalaga ka ng mga bata at from the pinanganak or else yung iba naman, sundo ng bata. Yan po ang garde enfant. Ang femme de ménage naman po ay tagalinis, dakilang muchacha, <laughs> mga inday. Yan po ang aming mga trabaho dito sa Paris, France.
Madam, bigyan niyo naman po ng idea ang ating mga manonood. Yung mga average, magkano po ang kinikita sa isang buwan ng nagtatrabaho dito sa Paris?
Dito ho, pagka mga baguhan, talagang nasa 1,400, 1,500. Yan na ang pinaka-rate ng mga baguhan. Pero pagka medyo pioneer ka na, siyempre, tumataas na rin ang iyong rate. Nasa 2,000, 2,005.
Euro po.
Euro, siyempre, nandito tayo sa Paris. <laughs>
Ang pangalan nila?
Lilibet.
Taga saan po tayo sa Pilipinas?
Laguna.
Gano'n na po kayo katagal dito sa Paris?
6 months pa lang.
6 months.
Yeah.
Ano pong hanap buhay nila?
Babysitter po. <laughs> Yes.
So, 6 months ka nang nagtatrabaho? Okay. Give us, no, bigyan natin ng idea yung ating mga manonood. Approximately, an average, magkano kinikita sa isang buwan ng babysitter dito sa Paris?
Yung akin kasi 1.5.
Okay. Ano pong pangalan nila?
Ellen Huerto, taga Cavite ako, Neng. Sa full-time nanny sa 2 years old na bata. Bali magto 2 years na ako sa kanila. Okay naman yung work ko. Enjoy ako sa, kahit sa edad ko na 56, nakahanap ako ng trabaho. Declare pa, Neng. Awa ng Diyos.
Tapos gano'n katagal dito sa...
Tapos, Bali magto 2 years na ako sa May next year. May awa ng Diyos. Yun.
And Approximately po, magkano po ang kinikita ng isang babysitter?
€1,500.
Oo.
Pangasinan.
Mhm.
Asingan, Pangasinan.
Gaano na po katagal dito sa Paris?
6 years.
Ano pong hanap buhay nila?
Nani.
Nanny. Ano po ay nanny sa
Nani dito sa Paris.
mm.
Oo.
Bigyan po natin ng idea kung magkano po ba kinikita sa isang buwan ng isang nanny dito sa Paris.
Ah, ang depende kasi yun eh. And sa akin, yung offer nila is 2,000. Hatid ko lang yung mga bata sa school. Then after that, free na ako ng 9 to 4. Then 4:50, susunduin ko na yung mga bata. Until 8. Yun.
Mhm, mhm.
Every day yan.
Paula po. Paula Chris.
Taga saan?
Sa Pilas, Tanay Rizal.
And gaano na po kayo katagal dito sa Paris?
3 months.
Mhm. Bakit niyo po napiling manirahan dito sa Paris?
Eh, siyempre malaki ang <laughs> sahod, kitain.
Ano pong hanap buhay nila?
Sa ngayon, ano pala pa part-time, part-time.
Mhm. Ano po yung part-time nila?
Naglilinis.
Mhm.
Yun.
Hmm.
Lina Casby, taga Cebu City.
Taga saan po tayo sa Pilipinas? Tagal dito naninirahan sa France?
17 years na dito sa France.
Ano pong hanap buhay nila?
Dito, ko nang minaj nani.
Opo, sa France. Ano po yung menage?
Nani, yan, nani lang ko, nani.
Okey, nanny.
Talaga.
And bigyan po natin ng idea 'no, magkano po bang kinikita ng isang nanny kada buwan?
Depende kasi kung full time, mga 1.7 lang.
Hmm, mhm.
Kasi declare din naman yan siya na may tax pa ba.
Pangalan nila?
Jen.
Jen. Taga saan po tayo sa Pilipinas?
Butuan City, Bisaya din, pero Cebu siya, Butuan ako.
Gaano na po kayo kadalas na katagal naninirahan sa France?
Since 2011. So around 14 years to 15, mga ganon.
2011.
Oo.
And ano pong hanap buhay natin dito sa France?
Same work lang. Tapos part, extra extra like benta ng mga alahas, beauty products, mga ganon.
Ah, okey. Yan po ang pinagkakakitaan niyo 'no?
Yeah. Oh, tapos work. Ganon ko.
Mhm. Approximately between trabaho at pinagkakakitaan konting negosyo, magkano po ang kinikita niyo kada buwan? An average?
Depende siya kasi 'di ba yung iba hindi naman nagka-cash when it comes sa payment, minsan utang. So depende talaga siya but between 2,000 up ganon. Depende din kung maka-extra ka.
Luella Ordonio from Dagupan City. And then 30 years in Paris.
Ano pong hanap buhay nila sa Paris?
Babysitter lang ako, full-time.
Full-time. Okey.
Yes.
So, bigyan po natin ng idea, magkano po average ang kinikita ng isang babysitter kada buwan sa Paris?
Sa akin kasi is €2,000 yung declare.
Si Madam Aida Madani.
Taga saan po kayo sa Pilipinas, madam?
Actually, ano ako, Bisaya. Ang asawa ko sa Pampanga. Tumagal ako sa Pampanga, parang doon ako lumaki. Doon kami nagkita.
Okey. Ilang taon na po kayo naninirahan sa France?
Andito ako since 1994.
Oh, At ano po ang pinagkakaabalahan, ang trabaho nyo at pinagkakakitaan sa France?
Ah, okay. Una, siyempre, normal yung katulad ng ginagawa ng karamihan. <laughs> Sa bahay, nag-alaga ng bata. Tapos, trabaho din ako sa hotel pagkatapos noon. Tapos itong huli, sa ano ako, sa bangko ng UBS Bank. Swiss, yung sa Swiss Bank.
Swiss Bank. Yes. Gaano po approximately ang kinikita dito sa Paris?
Ang kinikita, hindi pareho ha.
Mhm.
Mas mataas yung sa bahay. Actually, sa yung nasa bahay, mas mataas yung kinikita eh. Ako naman, okay lang naman, pero hindi ka pareho ng nagtatrabaho sa bahay.
Mhm, mhm.
Ano bali, paano ba explain yun? <laughs> Kasi sila per hour yung sa bahay.
Ah, okay.
Eh, yung sa akin, ano, actually ano lang, oo, per month.
Magkano po ang approximately yung kinikita pag nagtatrabaho sa bahay? Per hour?
Per hour.
Mhm.
Actually, kumikita yan ng mga 60,000 to 70, ha? Peso. Sa peso natin. Sa peso natin.
Okay. Okay.
<laughs> Peso yon.
Oo. Mhm.
Maraming salamat po sa panonood at maraming salamat din sa mga kababayan nating nagbahagi ng kanilang kwento ng buhay-buhay dito sa Paris. Siguraduhin nakasubscribe ka na para updated ka sa ating susunod na kwentuhan at makibalita sa mga kwentong kababayan natin sa bansang Pransya.